Higit dalawang linggo bago magpasko, dagsa na naman ang Divisoria sa Maynila. Pinaka tinututukan ngayon ng P N P sa lugar ang pandurukot at pananalisi ng mga kawatan. Live mula sa Divisoria, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, marami na bang tao dyan?
Cheryl, mukhang pagkatapos ng trabaho, eh dito na nga sa Divisoria dumiretso ang ilang mga namimili dahil unti-unti na rin nararamdaman ha ang pagsisiksikan ng mga tao sa lugar. Kaya naman sa mga kapatid natin na nakatanggap na ng thirteenth month pay o ng Christmas bonus at mamimili pa lamang ng pangregalo dito, mukhang dapat e planuhin muna ng maigi ang inyong pamimili. Unti-unting kumakapal ang bilang ng mga tao sa Divisoria, Maynila mahigit dalawang linggo bago magpasko. Marami sa mga namimili, umiiwas sa siksikan lalo bukas sa simula ng long weekend dahil special non-working day kasunod ng kapistahan ng Immaculate Conception.
Para makabudget. Kabudget ba, mura-mura pa ngayon, di pa sikip.
Pag malapit na ang Pasko, super traffic, mahirap sumakay, saka mahal ang bilihin, saka marami man turok.
Ilang foreigner din ang naispatang namimili sa D V na kilala bilang bilihan ng mas mura mga paninda sa Metro Manila.
It's a lot of people, really crowded, a little bit chaotic, um, but uh, a good variety of uh, different uh, stuff. It's affordable, it's cheap, and I think the quality is solid.
Sabi ng mga nagtitinda, bagamat dumarami na mga namimili, hindi pa nila ramdam ang malaking kita. Nagtaas din daw kasi ang ibang bilihin, gaya ng mga laruan kung saan nasa lima hanggang sampung piso ang iminahal. Habang yung dating thirty-five pesos na pambatang damit, singkwenta pesos na ngayon.
Pagka hinahango rin sa ibang bansa yung tela, syempre yung tax din po nila, magbabayad din po sila na ilalabas dito sa bansa natin.
Pero bukod sa mga namimili, mahigpit na binabantayan sa Divisoria ang mga mandurukot. Pero pagmamalaki ng P N P, kung nung nakaraang taon ay dalawa hanggang tatlong insidente ng pandurukot kada linggo ang naitatala, simula raw nung Nobyembre, wala pang naidudulog na pandurukot sa Divisoria. Nagdagdag din kasi na aabot sa hanggang apat na pung pulis sa Divisoria hanggang bago magmismong holiday.
Minsan na namimili yung tao, ibababa yung pinamili, lilipat sa kabilang tindahan, makakalimutan yung pinamili, may ibang nakakadampot.
Habang ang mga barangay officials mas nakatutok sa iba't ibang modus ng pambubudol sa mga customer.
Kunwari, magkasama sila, pero hindi pala. Yung bayad, minsan nakukuha ng lalaki, hindi binibigay sa tindera. Binubulsa, tatakbo kagad.
Dahil dagsa ang tao, nagkabuhol-buhol naman kanina ang traffic sa Recto Avenue patungong Morayta. Kaya ilang beses sinisita ang ilang ambulant vendors.
Kasi dumadami yung dumadayo rito, namimili, mamasahe, may mga may sasakyan. Pag nagsama-sama, yun na, talagang nagkakokos ang traffic.
Cheryl, tuloy-tuloy na rin ang night market dito sa Divisoria mula yan alas sais ng gabi hanggang alas sais ng umaga araw-araw. Kaya naman sa mga mamimili pa lamang dito sa Divisoria para iwas aberya, eh maging alerto, huwag na magsuot ng mga alahas at huwag na rin daw magsama ng mga bata. Kung hindi naman maiiwasan, siguruhing hawakan po sila ng mabuti. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.